A day in my life as a Filipina na nakapag-asawa ng afam at nakarating dito sa France. For today video, day! Hoy, yan, nahawa na nga tayo kay Madam Cindy. Sobrang kwela ba naman kasi niya kapag nagvi-video? Diyos ko day, napapatawa na lang talaga ako.
Rest ko.
Di na naman nga ng asawa ko, kaya naman ay ito na naman siya, hindi na naman siya mapalagay sa isang sulok.
Pagkatapos,
Tapos nga niyang maglaba ng mga damit namin, ay andito naman siya sa labas para linisan yung aming garden. Saan ka pa nga ba makakahanap ng ganitong husband?
saan?
Naglalaba, naghuhugas, naglilinis, at naghahardinero pa, o diba? All in one package. Naliligo na nga yan siya sa putik guys, pero tuloy-tuloy pa.
Naliligo. Ang rin.
Ganda-ganda nga nitong ginagamit niyang panglinis, natatanggal talaga yung mga dumi-dumi sa wall.
Kaya,
Kaya naman ay maraming salamat sa aking maminlo na nagbigay nito. At pagkatapos nga niyang malinisan ng wall, ay andito naman kaagad siya para maglagay ng lupa sa paso.
to,
Punta nga kasi dito sa bahay yung mga pinsan ng asawa ko at ito nga ay binigyan ako ng magandang bulaklak.
nagpuso,
Lipat nga namin para dumami pa siya.
ilililak,
Sobrang ganda nga nitong bulaklak na bigay niya. Ang ganda talaga ng pagka-pink. Mas mahilig pa nga kasi siyang magtanim kaysa sa akin.
niya,
Kahit nga ng mga fruits ay siya rin ang nagtatanim dito sa aming mini garden. Ang ganda nga ng mga lupa dito guys kasi nga nakasako-sako pa talaga siya.
ang din,
Nabibili siya sa supermarket. Hindi kagaya doon sa atin sa Pinas ay kukuha ka lang sa labas-labas dyan ay meron ka ng mga lupa. Medyo nahirapan nga siya sa paglilipat kasi nga maraming tinik-tinik itong rose.
palupa, pero ayan,
Ayan nga, kitang-kita nyo naman kahit nahihirapan ay tuloy-tuloy pa rin siya sa ginagawa niya. Nakakahiligan niya kasi itong ganito.
siguro,
Nagpapatanggal stress ito sa kanya kasi nga sa work niya ay sobrang stress niya doon.
dagdag, tres,
Pa ang asawa niya na nakaka-stress. Niloloko na nga lang niya ako na ako daw ang dahilan kaya naubos yung buhok niya. O edi wow. Sabi ko na nga lang sa kanya, bakit ka ba kasi nasistress sa akin? Eh, ang bait-bait ko nga. Ang bait-bait ko kapag tulog, o di ba? Ano ba to? Ang tagal-tagal naman itong matapos. Parang isang batalyon yata yung tinatanim niya. Napagod na ako sa kakabais over. Diyos ko nga kasi isang rose guys na hindi na nga siya masyadong tatayo.
meron ay,
Ayan, tingnan niyo naman yan, natutumba siya. Kaya ang sabi ko sa kanya, ilagyan niya na lang ng harang yung mga stick-stick na dyan, dyan sa harapan niya. Ayaw naman niya makinig, kaya naman ay sige, magtiyaga ka sa kakaayos dyan, abutin ka ng siyam-siyam. Pero sa bagay nga, mas maganda rin naman kasi talaga yung walang harang-harang. At ayan nga, natapos na rin sa wakas. Sobrang ganda. Maraming salamat sa panonood. Paki-follow and share. Thank you. Bye!